Yes po mga kababayan, mga kaibigan, at sa ngayon, ito naman po tayo ngayon sa Wadi Namar at kasama natin yung ating mga tropa. Dito po si Jujit.
Hi, shout out sa inyo mga kaibigan.
Hi, shout out sa inyo po.
Ating mahalin si Mister Hamdi ng Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia.
Yan. Yan. Maraming maraming salamat, Brad. Ah, uh, siyempre, nandito si Faisal. Hello, Brad.
Hello.
Kumusta, Brad?
Maayos naman. At least makita natin mga Dinamar. Paminsan-minsan.
Mm-mm.
Gusto nila, bibisita sila dito.
Pero enjoy naman tayo.
Oo, ma-enjoy naman tayo.
Mm-mm. Thank you, thank you. Maraming salamat, Brad. At siyempre, puntahan natin si Lito Channel.
Hello mga kaibigan, ang lahat ng ating mga O F W, kasama ko ulit si uh, Mister Handy Vlog at lahat ng aking mga kasamahan dito.
Ano? Yan, nagbablog si Lito. Yan. O, yun. <laughs>
Ayun, nagsisipag-vlog uh, sila.
Oo. Oo.
Ito tayo.
Mm-mm. Ayun, no.
Dapat na naman tayo dito at Riyadh.
Yun ang uh, waterfalls.
Yung aking channel ay nawawala po yung dito channel. Kaya balik tayo sa aking uh, profile.
Kaya lang, mga kababayan, mga kaibigan, yung tao rito, ano pa, konti lang.
Dito at Riyadh. Sa aking
Halika kayo, apat tayo mag ano, magsama-sama. Dito, oh, Brad.
sama-sama naman tayo.
Yan, galing.
Nakaitim tayo.
Oo, nakaitim tayo lahat.
Lahat.
Ayan, oh. Yan si bro, oh.
Shout out!
Ayan.
Judith, eh.
Mm, Jujit. Ayan. Yes.
Nasa lugar kami ng Wadi na mga kaibigan.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Malinis na malinis.
Halika kayo. Apat tayo, Brad. Apat tayo, Brad. Picture tayo, Brad. Mm. Ay! Video pala. Akala ko picture eh. <laughs>
Napeke kami ah!
Ayan po mga kababayan, mga kaibigan. Joke lang yun. Good vibes lang yun po. At siyempre, sa ngayon, pakita ko na sa inyo yung nasa harap natin.
Palapit tayo dito sa waterfalls.
No? Dito, channel. Jujit.
Cheese!
Ayan. Maraming salamat.
Palapit tayo sa waterfalls ngayon.
Ayan. At siyempre, mga kababayan, at uh, nandoon po yung uh, tubig. Ayan, no? Kita niyo po yan. Pansin niyo. Ayan. Nag-ano siya po. Umaapaw. At, ayan na. Umaapaw nga. Ayan na nga. Umaapaw. Diba? Umaapaw nga.
<laughs>
<laughs>
Pwede lumapit doon sa waterfalls.
Oo, pwede.
Judith.
Tayo naman sa dagat.
Lito Channel. Siyempre.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day, whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds.
At may pato doon, no?
Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep,
Yan, nagba-vlog din siya sa kanya. I-upload niya rin yan.
the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky.
Ito. Nagkita-kits ulit ang ating mga katropa.
Oh, whispering pines, sing me your tune,
Mga ibang klase ng isda dito, oh.
Oh, pa pangalap ng tilapia, no?
Hindi lang tilapia.
caught in the rhythm of the stars and
Malaki tilapia, no? Oh. Ito, ito sa Wadi Namar.
Grabe ang mga laki ng mga ano, isda.
Halo-halo ang isda, hindi lang tilapia.
Teach me the language of rustling leaves,
Pero parang umapaw yung tubig dito, oh. Umapaw siya, Brad.
Oh, tingnan mo, may itim, oh.
Mm-hmm.
stories that linger on the breath of the
Mabait ang tilapia.
Yan, oh, mabait.
No?
Mabait ang mga tilapia dito. Mabait.
Tingnan ko siya,
<laughs> Brad. <laughs> Mabait.
tilapia.
Oh, pati itik ko yun, oh. May itik oh. Grabe pala ang itik dito, oh.
The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down.
May, may mga itik pala rito. Kala ko walang itik. Ang bait nila, oh.
And their songs entwine with the trees that stand,
Pati ito nga, oh. May itik dito, oh. Nako, lumangoy na sila, oh. No, no, no.
knotted in time by nature's hand.
Hinahabol ni Handy, Mister Handy. Ayan.
Each echoing step on the forest floor
Pero grabe. Grabe siya mga kababayan. Kita ko sa inyo rito kung gaano kaganda.
opens a world through
Puntahan natin dito. Umapaw ata dito yung tubig, Brad, no? Umapaw siya.
The silence alive, yet brimming with sound. In the
Picture tayo, Andy.
Ah, tara.
arms of solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm The stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves,
May dagat dito eh. Ano yan? Dagat ba yan, Brad?
Parang tubig ito kasi water force.
Ha?
Water force ito, tubig.
Mm-mm. Waterfalls na, Brad?
Oo. Ito, maraming mga tilapia dito. Malinaw ang tubig.
Brad.
Dami ng tilapia dito, Brad. Hindi na tayo mamingwit dito.
Saan dito? Oo. Bawal ata, Brad, mga ano? Mamingwit dito?
Kain ito ng ano, ng kubos.
Ha?
Kubos kumakain nila ito.
Ah, oo. Kaya nga, kinu kaya nga, baka kubos siyang kinakain, no?
Sa susunod magdala tayo ng kubos.
Mm-mm. Para ano, no? Pero Brad, Brad, saan kaya galing ang tubig niyan, Brad? Sa bundok?
Galing ito sa ano, ulan, galing sa bundok.
Oo.
Umaapaw.
Secrets untold,
Punta dito sa lake.
Mm-mm.
Kasi din ito lake.
Oh, lake yan, lake.
Eh,
Moonlight spills through the
alam.
Mm-mm.
Oh, laki ah.
Asan, Brad? May malaki dyan?
Oh.
<laughs> Oo, ang laki, grabe yun, no?
Ano
Saan na yun?
The roots stretch deep,
Grabe ang laki.
earth's gentle sigh,
Mm-mm.
Oh,
Oo.
sung to the
Yan. Tinuturo niya ang isda. Mayroon daw malaki.
Whispering pines,
Ayan, uh, waterfalls yan, Brad.
Oo.
Yan ang uh, waterfalls dito sa Riyadh. Pero ano siya, Brad, no? Malakas siya.
Oo.
Malakas ang agos niya, no?
Oo.
Kaya, sa ngayon mga kababayan, dito po tayo ngayon sa Wadi Namar.
Mm.
At ang Wadi Namar matatagpuan dito sa Riyadh, Saudi Arabia.
Mm.
Siyempre, uh, nandito yung mga kasama natin dito. Marami-rami din mga tao dito. Kaya lang po mga kababayan, ang araw ngayon dito linggo.
Mm.
Galing namin sa trabaho, eh nagdiretso kami dito.
Mm.
Para naman ay makapagbigay tayo ng uh, abot makakaya na content kahit na busy-busy si Mister Handy. At least makita niyo po kung gaano kasaya kung nakapunta kayo rito sa Wadi Namar, dito sa Riyadh. Yan o.
Hindi.
Pakita mo sa kanila, Brad, ulit.
Sana makita nila ito kung may time sila, bisita sila dito sa Wadi Namar.
Oo. Wadi Namar. Waterfalls. Wadi Namar Waterfalls. Search nyo lang. At uh, tuturuan na kayo ng ano, uh, yung location, no? At meron din sila mga C R dito, mga, mga kababayan. Yan ang mga C R nila.
Ayan.
Ayan po. At uh, alam niyo po mga kababayan, mga kaibigan, iba't ibang lahi yung pumapasyal dito dahil ito ang tinatawag na kung gusto mo mag-try picnic, ito, at magbanding kasama mo yung mga mahal mo sa buhay, tulad ng mga pamilya, mga anak mo, o kaya mga karelatives mo.
Kaibigan.
No? At siyempre, hindi nagpapahuli yung ating mga katropa, si vlogger din, si Lito Channel, at uh, Juliet, yan, no?
Mm.
At dami-dami yung uh, inyong mapanood sa amin, mga iaabot sa inyong makakaya ni Mister Handy. At siyempre, hindi lang yon. At sobra naman, Brad, ang aking saya ngayon. At masaya ako ngayon dahil ay uh, umulit tayo rito, nakapunta rito sa Wadi Namar. Yan si Judith. Dito.
Shout out.
Oo, at uh, hindi natin to ano, dito rin to.
Nag-coverage rin ng Wadi Namar.
At si Lito nandun nag-ayos ng kanyang uh, uh, mga gamit pang vlog dahil po bihira nakap makapunta rito sa lugar na to. At abangan niyo, lalong-lalo na si Joyjet, uh, si Jojet, siya po ay nagkaroon na ng kanyang sasakyan at lagi nang continue na siya mapanood sa kanyang mga uh, channel, adventure, adventure sa lahat, kahit saan man ang iniikot at umaabot ang mga paa at gulong ng kanyang sasakyan.
Oo. Ayan.
Diba?
Para, <laughs> para makaabot lang dito.
Yun po. Oo, kahit saan. At hindi lang yun po, mga kababayan. At naririto rin yung mga ibon.
Yan o. Yung ibon na yan po mga kababayan, yan ang tinatawag na kalapate. Ang kalapate, dito yan, inalagaan nila maayos sa atin. Inaano yan?
Nanting.
O, inaanting yan, hindi yan pwede, bawal. Pag inanting mo yan, magagalit ang karamihan dito. At lahat mag magagalit sa'yo.
At saka yung tubig dito malinis, hindi tulad sa atin.
Oo, at saka bawal maligo kasi pag naligo kayo, hindi kayo lang mangangati.
Pati yung isda <laughs> nangangati natin.
<laughs> Pati mga isda nangangati. Yan. So, yan po mga kababayan, mga kaibigan. At uh, siyempre, pakita ko naman sa inyo si Bro, uh, Engineer Faisal, ang ating kabrad dito sa Riyadh, Saudi Arabia. At uh, don't forget, subscribe to my channel, Mister Handy. At maraming maraming salamat sa inyo po. And God bless us. Ano Brad? Masaya ba Brad?
At least, uh, paminsan-minsan, nakarating tayo dito.
Oo. At siyempre, at taga Zamboanga tayo, di ba? Mabuhay po ang mga taga Zamboanga. Buenos dias. Di Zamboanga, assalamualaikum sa inyo po lahat yan. Kung nakapanood man kayo sa aming video, at maraming maraming salamat sa inyong walang uh, sawa sa aming panonood ni Brad
At sana makita ni Engineer Edgar sa Jeddah.
Edgar. Oo, sa Maka. <laughs>
Tingnan mo yung doon, ano, ng Pakistan yun sa taas.
Oo. Oo. Uulitin natin yung mga Pakistani yan, Brad.
Ganyan yung problema na pupunta doon sa taas.
<laughs> Bakit kaya? Bakit kaya, Brad, pupunta sila doon?
Ha?
<laughs>
Kasi matatapang yan sila.
Oh, kaya pala. Brad! <laughs> Grabe, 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 Brad, yung ano mo, Brad. <laughs> Oo, yung, yung ano mo, yung t-shirt mo, basang-basa na, Brad.
Yung t-shirt ko,
Oo. Grabe. Ayos tayo rito, mga idol. Oo. Grabe naman, no? Pero okay naman. Ikaw, Brad, masaya naman, di ba, Brad?
I'm so very happy. Nakarating tayo dito sa Wadi Namar, Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Sulit na sulit ang ating gala dahil una, walang araw. Pero tama-tama lang yung panahon. Lalo mas masarap dito pagka taglamig, ang weather.
Kaya
Mapipil mo yung ambience ng papasyalan mo. At sigurado maraming mga namamasyal dito pagka taglamig na.
Yan lang po. Ating supportan po si Mister Hamdi. Na uh, paki-subscribe na lang po kayo sa Georgie Ticaro sa YouTube at sa Facebook account ko.
Ipakilala mo yung yung channel mo, Brad.
Ito po ang pangalan ko. Thank you very much, Mister Hamdi.
Bye-bye. Yan.
God bless.
At syempre, nandito si Lito ngayon at uh, na, siya po ay naka-vlog din. Lito, kumusta naman? Masaya naman po.
Masaya naman ang aming uh, punta rito sa Wadi Namar. At uh, natutuwa rin kami sa mga nakikita namin, katulad ng may mga
Moonlight spills through the
B B C na <laughs> okay, okay.
Ah, uh, ipakilala mo bro yung yung channel mo
Yung uh, totoong channel ko na Lito Channel na wala na po ngayon, uh, restricted tayo ng uh, three months and matagal bago. Kaya ngayon, meron ako sa mobile, Lito Adriano. Mobile po sa mobile. Lito Adriano.
sa yung YouTube.
Sa YouTube, Lito Channel. Ang aking
Yun po, mga kababayan, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa ating lahat and God bless us.